ng mga miyembro habang uh, tapos magpoproklama ka na. So mas maganda po yun. Ginawa na po namin dati yon na, uh, na, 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 nadidelay yung proclamation para lang masettle yung intra-party dispute, masettle yung issue ng disqualification or cancellation nila, o kaya masettle uh, sino ba talaga may-ari ng party list. Ginagawa po talaga natin yan. In fact, merong isang kaso, kung natatandaan nyo, Anwaray versus COMELEC. Yung sa Anwaray case naman, matagal na silang accredited, pero nagkaroon ng desisyon ng COMELEC na uh, i-cancel ang kanilang uh, accreditation, at yun ang naging dahilan kung bakit umangat yung Akbayan Party List doon sa pagkaka-disaccredit ng Anwaray. Ito po yung affirmed ng Korte Suprema. So talaga po nangyayari yung mga ganyang klase na hindi mo na napoproklama. Ang pinaka-classic example dyan lagi, yung ano po, yung Senior Citizens Party List na lagi na lang din dati, dati ng mga nakakaraan eh, hindi nakakapagproklama ng maaga at hindi umaabot kaagad sa eksaktong panahon ng proclamation, but which eventually, later on, ay napoproklama rin naman po.
Chair, ah, one last from me na lang po. Ah, ano po yung comment nyo doon sa parang laging po na rin sa party list, no, na parang para mapuno mo yung seats ah, na kailangan. Eh, yung iba sa kanila sobrang baba na po nung boto or mga two hundred thousand, mga ganun yung iba.
Opo.
Go ahead.
Kaya po kung tutuusin nyo yung aking patuloy na panawagan na mapag-isipan na po sana talaga yung pagkakaroon ng mga pagbabago sa ating batas sa party list, yung Republic Act seventy-nine forty-one. Di po ba? Napipilitan kami mag-compute. Medyo mahirap din talaga mag-compute. Kaya wag niyo na po akong paglagyan ng ano po. Mahirap mag-compute. Tapos number two, ay yung formula, uh, medyo nagkaroon ng pagbabago. Nung una, hindi dapat punuan, ngayon pupunuan. So, uh, dapat po kasi talagang yan, lahat ng bagay na yan, legislation. Ang solusyon, legislation. Lagi may nagsasabi, uh, hindi na marginalized and underrepresented yung party list. Pero siyempre po sa bandang huli, yan, uh, batas po kasi ang dapat dyan eh. Ang pe-, napakalimitado lang ang pwede namin gawin. Kaya nga ini-emphasize namin, sa susunod na accreditation, wala na makakagamit ng pangalan ng telenovela, wala na makakapaggamit uh, sa mga magpapa-accredit ng pangalan ng isang ayuda ng pamahalaan. Tama na po yun. Dapat nakapa-, nakabase na sa advokasya. Total, napapatunayan naman ng madami. Pwedeng manalo kahit hindi sikat na ayuda o kahit hindi sikat na telenovela, pwedeng manalo. Yung mga nasa rehiyon nga, nananalo po sila. So, ibig sabihin po, yan yung mga pwede lang namin gawin. Pero yung kabuuan ng party list, lalo na po yung pagdetermine ng two percent, pagdetermine ng bakit ganito, hindi naman naka two percent, bakit entitled, yan po talaga lahat ay kailangan ng legislation na sa kasalukuyan, ang Korte Suprema na ang nag-fill up nung mismong uh, problema na yon.
Okay, go ahead. There's another question.
Chair. Chair, good morning po. Uh, clarification lang.
Padante.
Dahil po ah,